To love God, we need to obey and to love others more than ourselves. However, this is impossible without prayer.
Kyrie eleison.
Sila tinatawag ng mga nagtagumpay na simbahan.
Eleison. Christe eleison. Kyrie eleison.
Nagtagumpay dahil sa pag-ibig ng Diyos, nagtagumpay laban sa tukso ng kalaban, kaya tawag sa inyo ay Triumphant Church.
Filii hebdem domo de Deus, miserere nobis.
Kapag ikaw ay umiibig, binibigay mo yung pinakamaganda, pinakamabuti, pinaka the best para sa iyong minamahal.
Sancta Trinitas unus Deus, miserere nobis. Sancta Maria,
Yung pag-ibig ng Diyos ay nagiging konkreto sa pag-ibig, pagtulong, pagkalinga, pagmamalasakit sa kapwa. We do not really love God unless we are prepared to face our task and to take up our cross. Susunod tayo sa Diyos.